Mga Lods, napapansin nyo ba na may mga ilang nokis na may kakaibang tindig o anyo ng katawan? Yung iba mapapansin na medyo paling ang buntot o yung iba naman eh parang sobrang nakausli ang pitso o dibdib. Ngayon, natural lang na itatanong mo, normal ba ang mga ito? Dapat ka bang kabahan kung may ganitong katangian ng nokis mo? At ang mas mahalagang tanong, kung ipapalahi mo ba, mamamana rin ba yan ang kanilang mga aanakin? Kaya sa video na to ay bubuksan natin ang usapang yan para malinawan ng lahat, lalo na mga baguhan pa lang sa pag-aalaga ng mga nokis. Ang layunin natin ay maunawaan kung bakit nagkakaroon ng ganitong kondisyon, ano ang epekto nito at kung ano ang dapat mong isaalang-alang kapag ka-breeder ka. Kung iisipin mo, ang katawan ng isang nokis ay parang isang bahay. Kapag maayos ang poste, matibay ang pundasyon at tama ang pagkakahanay ng dingding, tiyak na magiging matatag at maayos itong nakatayo. Pero kapag ka may mali o depekto sa pagkakagawa ng bahay, kahit pa nga maganda sa paningin o mamahalin pa ang pinturang ginamit mo dyan, may kahinaan itong dala. Ganon din sa mga nokis. Ang katawan nila ang pundasyon ng kanilang tibay, gilas at pangkalahatang husay. Kaya kahit maliit na bagay gaya ng paling na buntot o sobrang usling pitso ay, ay may kaakibat na kahulugan at epekto sa kabuuhan. Unahin natin ang paling na buntot. Kapag sinabi nating paling, ibig sabihin nakatagilid o hindi pantay ang pagkakahanay ng buntot ng nokis. Maaring sa kaliwa o maaring sa kanan nakahilig ito. Maraming breeder ang nakakapansin nito pero hindi lahat ay binibigyan ng atensyon. E may mga nagsasabi na hindi ito big deal, basta maganda ang galawan, maganda ang performance, eh okay lang yan. May iba naman na maselan at sinasabi agad na hindi dapat palahian ang nokis na may ganitong katangian. Pero alin nga ba ang tama? Ang totoo, parehong may punto. Ang paling na buntot ay maaaring magdala ng epekto sa balanse at kilos ng isang nokis. Pero hindi laging ganon o halata. Ang buntot kasi ng isang nokis ay parang timon ng eroplano o manibela ng isang sasakyan. Isa ito sa mga gamit ng katawan na tumutulong para magpanatili ng kanyang balanse at direksyon sa bawat galaw. Kapag kapantay ang buntot, maayos ang timpla ng katawan. Kapag paling, kailangan pang mag-adjust ng nokis para mabawi ang kawalan ng balanse. Ibig sabihin, mas marami siyang effort na nagagamit para maituwid ang kanyang kilos. Imbis na nakatutok lang sa normal na galaw, pagtalon o paglipad, sa unang tingin baka hindi ito big deal, pero kapag pinagsama-sama mo ang Mahabang panahon, malaking kabawasan ito sa efficiency at stamina ng nokis. Kapag palaging nag-a-adjust para maituwid ang balanse, mas mabilis siyang mapapagod. Isipin mo na lang na para kang naglalakad ng may buhat na isang balde sa kanan mong kamay. Kaya mo pa rin maglakad ng diretso pero ramdam mo na mas mabilis kang hihingalin o manghihina kumpara sa wala kang dala. Ganon din sa nokis na may paling na buntot, may dagdag na energy na nasasayang. Hindi lang yon, may epekto rin yan sa kanyang agility o yung liksi. Kapag kailangan niya maglanding mula sa paglipad o pagtalon o biglang kumabig sa isang direksyon, minsan hindi eksakto ang bagsak o medyo alanganin ang anggulo. Ibig sabihin, hindi kasing linis ang kilos kumpara sa mga nokis na pantay ang buntot. At siyempre, may dagdag pang epekto sa kumpiyansa. Maraming breeder at handler ang naniniwala na ang tindig at itsura ng isang nokis ay parte ng kanyang kumpiyansa. Kapag hindi pantay ang buntot, minsan nagmumukhang may diferensya at hindi ito kaaya-ayang tingnan para sa mga pihikang mata ng ibang breeder. Pero malinaw din dapat na sabihin na hindi porket may paling ang buntot ay mahina na agad ang nokis. May mga halimbawa ng nokis na mahusay pa rin at nagtataglay ng tibay at gilas kahit may ganitong kondisyon. Ang punto lang ay hindi ito ideal at mas mainam kung iiwasan sa long-term breeding. Ang dahilan ay simple. Ang ganitong katangian ay maaaring mamana ng mga susunod na henerasyon. At kapag pinarami mo ito, lalaki ang posibilidad na magkakaroon ng mga parehong depekto. Sa maikling panahon baka hindi halata, pero sa mahabang panahon, magdudulot ito ng unti-unting pagbaba ng kalidad ng iyong linyada. Ngayon naman, pag-usapan natin ang sobrang usli sa pitso o dibdib. O yung minsan may baluktot pa yung pitso. Ang pitso ay isa sa pinaka napapansin na bahagi ng katawan ng nokis dahil ito ang unang nakikita sa tindig. Normal na medyo nakausli ang pitso dahil ito ay nakalagay ang malaking kalamnan ng dibdib na gamit sa paglipad, pagtalon at pag-ikot ng katawan. Pero kung sobra na ang pagkausli o tila baluktot ang hugis, nagiging tanong na rin ito para sa breeder, normal ba ito o depekto na na dapat iwasan? Ang sobrang usling pitso ay pwedeng magmula sa natural na hugis ng buto o sa muscle development ng nokis. Sa ilang kaso, maaaring dulot ito ng pinsala nung bata pa siya, gaya ng maling pagbagsak, sobrang sikip na tangkalan, o maling pagkakabuhat sa kanya nung sisiw pa siya. Kapag ganito ang dahilan, hindi ito genetic at hindi rin mamamana ng mga anak. Pero kapag likas na hugis ito ng buto, posibleng pamana ng susunod na henerasyon.
At dito na nagiging delikado para sa breeder na seryoso sa pagpapalahi. Bakit ito issue? Una, dahil ang sobrang usli na pitso ay maaaring makaapekto sa tamang galaw at balanse. Ang dibdib ang nagsisilbing parang engine room ng nokis dahil dito nakapwesto ang mga kalamnan at nagdadala ng lakas sa pakpak at paa. Kapag sobra ang hugis, maaaring hindi pantay ang pressure at puwersa na ginagamit niya sa bawat kilos. Isipin mo na lang kung ang sasakyan ay may gulong na masyadong nakausli sa isang banda. Gagana pa rin ito pero hindi maayos ang timpla at mabilis din na mapupudpud ang gulong at malalaspag ang makina. Bukod pa rito, ang itsura ay nagiging basehan din minsan ng kumpiyansa ng breeder. Ang nokis na may sobrang usli o baluktot na pitso ay nagbumukhang diferensya kahit malakas pa siya. At gaya ng sinabi natin kanina, hindi palaging direkta nakakaapekto ang itsura sa performance. Nakakaapekto ito sa kumpiyansa at pagpili ng mga breeder na pihikan sa kalidad. Mahalagang intindihin ng mga baguhan na hindi lahat ng nakikita mong kakaiba ay dapat katakutan agad. Ang susi ay alamin kung ito ba ay dulot ng genetic factor o ng environmental factor. Kapag genetic, ibig sabihin, nasa lahi ng nokis at mataas ang posibilidad na maipasa sa susunod na lahi. Kapag environmental naman, ibig sabihin, dulot lang ito ng sitwasyon sa pagkakamali sa pagpapalaki at hindi naiipasa sa mga anak. Halimbawa, kung ang usling pitso ay dahil sa kulungan na masyadong makitid at napilitan siyang mag-adjust habang lumalaki, malaki ang posibilidad na hindi ito ipapasa sa anak. Pero kung ito ay dahil sa natural na buto at likas na hugis ng katawan, asahan mong mamamana ito ng mga anak. Kaya bilang breeder, tungkulin mo maging mapanuri at marunong mag-obserba. Hindi sapat na tingnan lang kung maganda o pangit sa paningin. Kailangan alam mo din ang ugat ng nakikita mong kondisyon. Ngayon, ano ang praktikal na payo para sa mga baguhan at kahit na matagal ng breeder? Una, obserbahan ang buong linya ng nokis mo. Huwag kang magbase sa isa lang. Kung napansin mo na may paling ang buntot ng isa, tingnan mo rin ang mga kapatid niya at pati ang mga magulang. Kung paulit-ulit itong lumalabas, malaking posibilidad na nasa genetic makeup na ito. Kung minsan lang at isolated case, baka hindi ito ganong kalaki ang epekto. Ganon din ang usling pitso. Ikalawa, alamin ang dahilan bago magdesisyon. Huwag agad i-judge na dahil kakaiba ang itsura, depekto na agad. Minsan maliit na bagay lang tulad ng stress, pinsala o maling pagpapalaki ang dahilan. Pero kung malinaw na ito ay structural o genetic, mas mabuting wag mo nang isama sa breeding program mo. Hindi ibig sabihin nito na walang silbi ang nokis.
Pwede mo pa rin siya magamit sa ibang bagay, pero sa larangan ng pagpapalahi, mas mainam kung pipili ka ng mas maayos na pundasyon. Ikatlo, tandaan na ang breeding ay parang pagtatanim. Kung anong buto ang itatanim mo, yun din ang bunga na aanihin mo sa hinaharap. Kung pipiliin mong magpalahi na may depekto, asahan mo na darami yan sa iyong kawan. Pero kung magiging maselan ka at pipiliin lang maayos, mas malaki ang tsansa na lumakas at tumibay ang linyada mo. At sa huli, alalahanin na ang pag-aalaga ng mga nokis ay hindi lang basta laro o libangan. Isa tong sining at agham na pinag-aaralan at pinaghihirapan. Kapag seryoso ka sa pagpaparami ng mga nokis na dekalidad, dapat handa ka mag-invest ng oras, pasensya, at disiplina sa pagpili ng tama at sa pag-unawa ng bawat detalye ng katawan at asal ng iyong mga alaga. Mga Lods, sana ay naliwanagan kayo tungkol sa usapan ng paling na buntot at usling pitso ng mga nokis. Hindi lahat na nakikita ay dapat ikatakot agad, pero hindi dapat baliwalain. Ang mahalaga ay marunong tayo mag-obserba, magsuri at magdesisyon ng tama para sa ikabubuti ng ating linyada. Tandaan, ang bawat maliliit na detalye ay may implikasyon sa hinaharap. Ang isang maliit na depekto ngayon kapag pinabayaan ay maaaring lumaki at maging malaking problema bukas. Pero kung maagapan at mapili ng maayos, mas malaki ang posibilidad na makabuo ka ng malakas, matibay at maaasahang lahi ng mga nokis.
Ayan mga Lods, uh, hanggang dito na lang ang video na to. At kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo naman kalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. Ito pong muli, si Sir Bob ng Sabongista T V.